Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin wala pong masamang loob si uh, Senator Chiz Escudero na pinalitan po siya ni Tito Sen, Vicente Sotto the third bilang uh, Senate President. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kahapon guys ay grabe, no? Nireveal ng mga Discaya kung sinong ng mga politiko, mga opisyalis ng D P W H ang nasangkot sa flood control anomaly or corruption. Kahapon din, breaking news din, pinalitan po bilang uh, Senate President si Senator Chiz Escudero ni Tito Sen or Vicente Sotto the third. Sabi nga ni Chiz, I hold no grudges, I hold no ill feelings towards kay Tito Sotto or ano po siya, no? Uh, pinalitan siya. Sabi nga dito, I serve at the pleasure, Mister President, of the majority, in understand and respect the decision of the majority of my colleagues. Kasi po sa pagiging Senate President po, nakasalalay din dito ang botohan. So dito malinaw na malinaw na gusto talaga siyang palayasin na ng kanyang mga kasamahan. So kahit sino ka man, kung nahalal ka dyan na Senate President sa Senado at majority ng mga kasama mo ay ayaw na sa iyo, wala ka na talagang magawa. Okay? Siguro, uh, nasabi lang ito ni Chiz, totoo ba ito o hindi, pero deep inside, siyempre masakit sa kalooban mo, no? Kahit paano nagserbisyo ka bilang Senate President at out of the blue, papalitan ka na, no? I hold no grudges, I hold no ill feelings. I congratulate Vicente Sotto the third on his election as Senate President and I wish you well, Mister Senate President. Um, yun po ang sinabi ni Senator Chiz, no? Uh, alam nyo guys, sa politika guys, isa sa mga bagay na natutunan ko, ah, hindi bilang <laughs> isang politiko, kundi isang mamamayan, wala kang permanenteng kaaway at kaibigan. Sa ngayon siguro, ah, kaibigan kayo, pagkabukas, magkaaway na kayo. Ano lang ba ang constant sa politika? Political interest. Okay? So sabi nga dito, Manila, Philippines, former Senate President Francis Chiz Escudero said he holds no feelings following his ouster, maintaining that his leadership paved way for confronting the difficult question facing the nation. In a short manifestation at the Senate plenary minutes after his ouster, Escudero thanked his colleague for trusting him in the nineteenth and twentieth Congress. I serve at the pleasure of the majority and understand and respect the decision of the majority of my colleagues. I hold no grudges, I hold no ill feelings, said Escudero, setting the record straight.
He then proceeded to congratulate his successor, Senator Vicente Tito Sotto the third, on his election as Senate President, wishing him well. I am just here as an ordinary member to serve you in my any capacity that I can as part of this chamber, he added in Filipino. Despite his ouster, Escudero maintained that during his tenure, the Senate did not shy away from confronting the difficult topics. Without naming anything, he said they will pass a record number of laws that help uplift the lives of the countrymen. At saka thirty million na uh, <laughs> donation fund na natanggap niya. Okay. So, masasabi ko lang dito guys, no, uh, hindi na to bago, no, ang pagka mapalayas ka sa posisyon mo bilang Senate President. Pero tandaan natin, no, kahit hindi perfect po ang kanyang pamahala, may nagawa din, no, si Senator Chiz Escudero. Huwag nating sabihin na puros na lang kapalpakan na kanyang nagawa. Pero tandaan natin, every person may nagawa din kahit paano na kabutihan, no, sa kanyang buhay. Yun na po guys, uh, pakilagay lang po sa comment section ng ating video kung anong inyong masasabi. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan si Jake. Paalam guys, I love you all. Please subscribe guys ha. Thank you guys.